Guys, ito yung ginagawa namin guys, oh. Ito, guys, plaster namin ito guys sa labas. Ayan guys, ito yung kasama ko, Batang Samar. Si John Kabuyaw. <laughs> John Kabuyaw. Shout out sa mga vlogger-vlogger diha, kunuhay. Kunuhay ta vlogger ka ba? Tistesan. Ito yung ginagawa namin sa, oh, patapos na yung plaster sa hagdanan. Dito sa loob, finish na po. Ito sa loob din, oh. Sa ito po, patapos na din, guys. Ito ka vlogger kunuhay. Aakyat tayo sa second floor. So dito na tayo sa second floor. Ay, may natulog pala sa taas. Ito gagawin namin ulit guys, oh. Pipinisin namin guys. Sintudahan at plasteringin. Shout out po sa mga taga Quezon dyan, yung mga kilala ko. Sa mga Tagalog, mga katropa dyan. Sa mga vlogger kunuhay dyan, paki-follow na lang, paki-share. Kunuhay ra yung vlogger ha, tistera ba? Yes sir, magseryoso yun. Naaulo guys, oh. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, dito sa Laguna yan guys, sa bahay ni Titisoy. Sa mga kilala ko dyan or nanonood lang, dapat like-like din at heart-heart din minsan. Hindi puro panood, kailangan i-like nyo din. Highlight hashtag. Okay guys, so malapit na matapos dito sa pagpinis namin guys. Salamat guys. Thanks for watching. Bye-bye. Vlogger Kunuhay lang.